Snow pa. Ay, hail. Hail na maliliit. Ay, nasa damit ko mga ka-Jedi. O, kita. <laughs> Nag-hail bigla.
Hey. Oh, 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 no.
Ano, ano? Yun, good morning mga ka-Jedi. Welcome back po sa aking channel. And nandito pa rin kami sa may Banff, dito sa may aming uh, trailer or tiny house. Uh, tapos lang namin kumain mga ka-Jedi.
This yours?
Which one? No, that's not mine.
Huh.
Coffee ko.
That coffee?
Tayo dito mga ka-Jedi. Tapos lang namin mag-breakfast mga ka-Jedi. Mami, Mobile Legend ka na naman, mami.
Hindi.
<laughs> Ang kalat na mga ka-Jedi. And ganito naman talaga sa mga campsite mga ka-Jedi, lalo na kung maliit yung trailer niyo mga ka-Jedi. Daming gamit, di mo alam kung saan mo lalagay yung charger. Di mo lalagay kung saan mo lalagay yung mga labahin mo.
Mom.
Kasi nga, kunti lang ay storage din eh.
Are you allowed to play about
Tapos, itong tiny house na to, isa pang dalawang tao lang mga ka-Jedi.
No.
Ayan, dami nakasampay. Pang dalawang tao lang. And kami is apat. Sisiksikan kami dito sa bed, which is okay lang. Kaya napo-force kaming, maganda rin yung ganito kasi napo-force kaming lumabas mga ka-Jedi. Yun, dalawang araw na lang mga ka-Jedi, uuwi na kami. And yung mga kapitbahay namin dito, paiba-iba na eh, kasi ang tagal na rin namin dito eh. Pang-apat na araw na rin namin, tsaka weekdays, nag-uwi na yung mga tao. Kami lang yung weekend nandito. Hanapin ko lang yung leash ni Kopi, ng aming papi. Eh, paupuin ko lang to mga ka-Jedi. Kagabi pa to, di nagpupupo eh. Let's go down.
No! I thought you said when to go.
Let's go. Kopi! Lakad lang namin itong mga, ay, itong aso mga ka-Jedi.
Stop pooping me.
<laughs> You pulling Kuya Jacob?
What do you know you read the butts up when I'm watching you?
Pababa ng pababa dito mga ka-Jedi sa harap namin. Kopi? Wala tayong bear spray, Kopi ah. Yun, ang ganda na rito. Watch your step, Jacob. Ah, Ganda rito mga ka-Jedi, oh. Pababa na pababa. Hindi ba to daanan ng bike? Downhill bike? Oh, pababa to dun sa ilog.
Daddy, are these made of rubber?
Yes. Yeah. Made of rubber.
Oh, so then and then
Yan mga ka-Jedi, punta kami sa may Lake Minnewanka. Hindi ko alam kung makakapag-bike ako kasi nga medyo nahilo ako kanina. Hindi ko alam kung nasa kondisyon ako eh. Tayo yung bike mami. Ito pa yung bike. Mga bike ano, mga may edad na pero ang lalakas pa mag-bike, no? And iwas sila sa heart attack eh. Ay mga ka-Jedi, punta lang kami doon sa may Lake Minnewanka. Ayan oh, halo-halo. May e-bike, may bike. Parang ang linis-linis pag puro bike yun nandito, no? Yung iba mga for rent. Bumpty dot co. Oh, ayun yung for rent na bike nila. E-bike din, yung green. Oh, may trailer pa. Yun, kahit saan ka lumingon dito mga ka-Jedi, merong bike. Sarap kasi mamasyal dito pag nakabike mga ka-Jedi. Sa, dito sa may town ng Banff. Ito pa yung isang gawa ng Rad Power Bikes. Ah. Yan. Meron angkasan sa likod. Pwede dalawang adult mga ka-Jedi. Yun lang, na-share ko lang sa inyo mga ka-Jedi. Ito mga ka-Jedi, parehas ng bike namin. Kulay white lang. Ganda na upuan mami oh. May basket pa sa harap na malaki. Same as our bike oh.
it's what?
That bike. Ganda ano.
It's what? The orange one?
Ayun mga maganda parentahan. Kasi pang malakasan yun. Ayan. Dahil pinaparentahan bike, puro marine.
You know what? I want to
Mga ka-Jedi, tingnan nyo, nag-hail or snow ba yan? <laughs> Ang lamig eh. Kaya pala ang lamig nung pupunta kami rito sa may sasakyan.
Why is it snowing?
Nag, I think it's hail.
You?
Yeah, hail.
Oh.
Nag-hail lang maliliit. Pero maaraw mga ka-Jedi, oh.
Yeah, I see snow and my
Kaya dito sa Banff, di mo malaman kung anong jacket isusuot mo eh. Minsan suot mo makapal, tapos biglang iinit. Ngayon, ang lamig naman.
Punta lang kami sa may Lake Minnewanka mga ka-Jedi. Ewan ko kung meron pang parking doon. Pag wala, uh, baka magbike na lang kami or magbus.
We're going to chocolate. No, we aren't.
May mga mountain goat, goat ngayon dito mga ka-Jedi. Oh, nakaharang sa daan. Nakaharang sa daan yung nakamotor. Hindi yung goat, ay nakamotor tsaka yung nakabike.
They not.
Uh, hello.
We go just
Mountain goat ba yan? Ay, oh, hindi yan bighorn sheep. Bighorn sheep yata yan. Hindi yan mountain goat. Puti yung puwet eh. Oh, bighorn sheep yata yan. Yun, nandito na nga pala kami sa may Lake Minnewanka mga ka-Jedi. Nag-boat na kami dati dito mga ka-Jedi. Dala ko yung inflatable boat ko tsaka yung motor. Enjoy naman kami. Mga bata lang madali maboard sa mga boating na ganyan mga ka-Jedi. Pero maganda mag-boating dito. Mas na-try ko na rin mag-fishing. Uh, Kaya wala akong nahuling isda eh. Kaya tatlong taon na ako nangingisda rito. Wala pa akong nahuli. Dito sa Canada mga ka-Jedi. Ganda ng boat na no. Pag gusto mo palang mag-cruise mga ka-Jedi, bayad ka lang dito. Alam ko yung amin one hundred ninety, apat na tao. Parang hindi sulit. Ang mahal.
don't move. Move. Don't move.
Ayun pala sila mga ka-Jedi. <laughs> Nag-inquire siguro sila. Ay. Grabe, daming magandang lake dito no mga ka-Jedi. Ang daming magandang kulay ng lake. Ito medyo green eh. Parang Emerald Lake lang din. Ay, mga iba may dalang bangka talaga eh. So, itong lake na to mga ka-Jedi, isa to sa pinakamalaking lake dito sa Canada. Sa Lake Minnewanka. What's this? Oh, a sticker? Nice.
Dati wala nang available.
Wala nang available. Ayun yung cruise ship mga ka-Jedi. Pag gusto mong magbangka dito. Magkano mami? Pag apat tayo, one hundred ninety? Oh, one hundred ninety mga ka-Jedi pagka nag-cruise kami. Pero ngayon, fully book na sila ngayong araw eh. Baka bukas kami. Sa online na lang kami magbubook. Nabangka naman na natin yan dati, mami. Kaya lang gusto ng mga bata eh.
Hey. Go, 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 go.
Ano na? <laughs> Gusto niyang uminom kaya natatakot siya sa may wave ba? Mga ka-Jedi.
Go, go.
<laughs> Ah. Ayan, tambay na lang muna kami dito mga ka-Jedi habang tinitignan tong magandang lake.
Are you scared?
Ang lamig ng tubig. <laughs> Lamig ng tubig mga ka-Jedi, parang may yelo.
I, I.
Ay, ang sakit, parang humawak ng yelo.
No, no, not anymore. Too scared? Okay.
Nag-fishing dito mami, oh. Ayan, oh. Oh. May hook pa. Ayan mami.
Jacob.
Sumabit siguro sa bato. May hook pa eh.
How did I ruby?
Pwede na bumalik doon.
Kaya mo na, baka wala namang isda. <laughs> Sobrang lamig ng tubig.
What is this?
What's that? I don't know. Pag mangingisda ka nga pala dito mga ka-Jedi, iba yung license dito at saka sa license ng Alberta. Nasa forty yung hanggang September, mami.
Oh, September.
forty dollars hanggang September yung license. Pag isang araw lang, thirteen dollars.
Don't lick the sand.
Ilang pumangit yung panahon, no? Papunta na rito yung ulan, mami. Tara na. Let's go, let's go.
It's just snow.
It's raining. I think it's uh, hail or, or rain. Let's go. Pangit ng panahon, no? Biglang pumunta rito. Let's go, Kobe, hurry up. <laughs>
Beer cost. Done.
Thank you, Jacob. <laughs> Alam mo tayo camera. Ayun, no? Pumangit na yung panahon, no? Lumabo na yung bundok. Ibig sabihin, umuulan na doon. Ayan na, ayan na nga yung ulan. Pagtalikod namin doon, mga ka-Jedi, nagbabato-bato na kami ng bato. Ang pangit na pala ng panahon sa likod. Binigay ko muna yung jacket sa kay ate. Natabot na kami ulan. Snow pa. Ay, hail. Hail na maliliit. Ay, nasa damit ko mga ka-Jedi. Kita. <laughs> Nag-hail bigla. Hail or snow? Hail yata yan. Ah, balik na tayo sa sasakyan.
Ayan, Lake Minnewanka mga ka-Jedi.
Why were you keep the red?
Oh. Biglang bumaba yung ulap eh.
Um,
Kanina, ang ganda-ganda ng araw eh. Tirik pa nga yung araw na, mami. Paiba-iba talaga panahon dito sa Canada eh.
wait, Mommy, is the red in the other two?
Gutom ka, mami?
The other two.
<laughs> Gutom si mami. Oh, nandiyan pa rin sila mga ka-Jedi oh. Tambay-tambay. Yung mga malulupit sa gravity. Ano? Paano sila tumayo dyan? Mga ka-Jedi, nag-stop lang kami dito. Ang ganda na naman ng panahon. No? Ilang mga two to three kilometers away lang to mula sa Lake Minnewanka mga ka-Jedi. Tingnan nyo, ang araw na naman. Oh, ha? Ayan, ito yung Johnson Lake. Pwede kayo mag-picnic dito. May mga picnic table. Pwede rin magbangka. Kulay green din yung tubig niya eh. Ewan ko lang kung may isda rito. Hindi ako sure. Ito yung bago nilang rules mga ka-Jedi. Kuha ka muna ng certificate bago ka magbangka. Self-certification. Ayan, photographer na si Missus mga ka-Jedi. Kinakarera na yung pagiging photographer. Amay, ilala-, gagawa ko na ang, ano yun? Gagawa ko ng presentation yung mga kuha ni Missus Lagay natin sa vlog. Tingnan natin kung maganda yung kuha ni Missus Oh, ayan, oh, photographer na, oh. <laughs> Ito yung tubig mga ka-Jedi. Ang linaw lang, no? Dito naman, may ginawa silang beach mga ka-Jedi. Pag gusto mag-swimming ng mga bata, pwede silang mag-swimming dyan habang nagpipiknik dito sa likod. Bilis ng araw mga ka-Jedi, malapit na naman kami umuwi. Halos hindi pa namin napupuntahan lahat. Eh, sabagay, hindi naman kami nagmamadali na may itinerary. Sa chill-chill lang yung takbo namin. <laughs> Okay na rin, nakapagpahinga kami.
Yun, sinusundan kami ng ulan mga ka-Jedi. Kaya sa likod. Ang araw-araw. Tapos dito sa harap, makulimlim na naman. Gi-snow na naman. Ulan and snow. So wala kami magagawa mga ka-Jedi. Balik na lang muna kami sa may trailer. Hindi rin kami makakapag-bike. At paiba-iba yung panahon. Ayan mga ka-Jedi, nandito na uli kami sa may uh, Connell Mountain Trailer Court. Dito sa may pinagka-campingan namin. Pinagpa-parkingan ng aming R V. Ayan, ayan. Maganda na naman yung panahon mga ka-Jedi. Pero banda doon, doon sa side na yun, medyo maulan. Pero dito maganda pa oh. Ganda talaga ng bundok na to. Roundel, Randall Mountain yata tawag yan. Ayan, so tingin ko babalik lang muna ako doon sa campsite para tumunganga. Ayun naman talaga yung dapat gawin eh, pagka nagka-camping, tumunganga. Umuulan pala niyan, ha? Oh my God! Lakas!
I can't hear you.